Kung magiging sawsawan ka ng isang sinugba, lahat, lahat sila, ma'am, sugba. Kung magiging sawsawan ka, pampasarap, anong sawsawan ka?
Chicken oil.
Chicken oil! Bakit ka naman chicken oil?
Kay paborito ni Boy.
Kung magpili ka sang surugbahon nga isawsaw sa chicken oil subong nga gab-i, ano ang surugbahon nga pilion mo?
Siyempre, mapalayo pa bala kita? Mang Inasal.
Thank you so much, guys. Maraming salamat, naiwan si Mang Inasal, ano? Sir, ganyan magmahal ang babae. Tandaan mo yan, kahit madaming choices, wala siyang ibang nakikita kundi ikaw lang. Ladies and gentlemen, ready ka na ba sa proposal na mangyayari? Char lang! <laughs> Wala pa. Ito na. Wala kasaka! Yun, mapuli na sila. Tama na ba? Sir Mang Inasal, bring it on. Oh my gosh, Mama! Mama! <laughs> Uy, tuwang-tuwa ang buong pamilya.